Totoo, taon-taon meron tayong balikatan exercise, Colonel General. Pero bakit ngayon sobrang dami? Bakit sobrang dami ng sundalo na dumating? Bakit sobrang dami ng eroplano? Bakit yung Kalayaan Island na dati pag pumunta ka roon, parang paraiso, pwede ka mamulot ng isda. Nandun ngayon yung mga sundalong Amerikano.
Meron po tayo kasing hindi, ako po mismo, ako na po mismo, hindi ko po maintindihan kung saan ang dapat na posisyon ng aking komite patungkol po sa krisis na ating hinaharap sa ngayon. Sapagkat kapag ka pinakinggan mo, wala tayong piko eh, no? Wala tayong piko. Walang piko, no? Presidential? Na, asan? Ayun pala, kaharap ko na pala. My goodness. Oo. Yun po kasing kung ano po ba ang dapat na posisyon natin sa ngayon. Sapagkat pagka pinakinggan mo yung bawat balita, kung bawa ako yung Pilipino ngayon, manood akong balita. Manonood ako sa ganitong channel, sa ganitong channel, sa ganitong channel. Mako-confuse ako dahil wala tayong iisang messaging. Sasabihin nung isang channel na, oh, huwag kayong mangamba. Wala tayong dapat ipangamba. Hindi, wala namang krisis talaga tayo sa China. Manonood ka sa isang channel, sasabihin ng isang channel, may krisis tayo, malaki ang problema natin, inapi na tayo, ganito. Pagdating doon sa isang channel, sasabihin ng isang channel naman, hindi, wala, wala, wala yan. Ganun, natural lang yan, exercises lang yan. Manonood ka na isang channel, hindi, paghahanda na yan. Magulo na. Sana, ang gusto ko pong tahakin, mabigyan kami ng tamang guidance. Kasi itong oras na to, hindi ito yung oras para magdiskusyon tayo eh. Ito yung oras na dapat iisa sana yung sinasabi natin, na i-inform natin ng taong bayan kung ano po talaga ang sitwasyon. Kaya po sana sa oras na to, mabigyan niyo po kami ng malinaw na guidance kung nasaan po ba ngayon ang Pilipinas. Bilang siguro po, ang una naming dapat tanungin ay ito po bang nagaganap sa pagitan ng China at ng Pilipinas at ng Amerika at ibang European countries, Japan, nandyan sila lahat.
Hindi po ba dapat kami mangamba? Yun lang po ang unang tanong. At ang unang, bigyan niyo po kami ng guidance na ito po ba, eh, sabi nila, balikatan exercises lang ito. Pero kahapon, nanonood ako ng German news. Ang sabi naman ng German news, hindi ito dapat maging relax tayo kasi baka pwedeng magkamali. Itong balikatan na to, nandun ng nanonood ng China, baka magkaroon ng isang pagkakamali, maging dahilan para magkaroon ng gera. Hindi ko alam kung paano ko bilang ako po ang chairman ng Committee ng Public Information, ang daming gustong mag-interview sa akin, nahihirapan akong di ko po ma-handle kasi wala naman din advice sa akin kung ano ba talaga to. Ano ba to, sir? Ano ba tong balikatan na to? Dapat ba natin tong pangambahan? O okay lang tayo? Relax lang tayo?
Sir, magandang hapon po again, Asec Andre De Rosario po from the PCO. Before I answer, sir, I'd like to thank you po and your committee for inviting the PCO to participate in these proceedings po, sir. We consider the chairman, you yourself, sir, as a valuable ally in our fight against misinformation and disinformation. Sir, more to your question, sir. Although my opinion would be it would be better propounded to, I think, the DND or the AFP, but maybe I could just echo lang, sir, what has already has been said by, I think, spokespersons of the DND and the AFP, that the Balikatan exercises naman, sir, it's actually the 39th iteration of this current Balikatan exercises that we have been holding annually naman, sir. And tawag dito, na nasabi na rin po ng mga spokespersons po ng particularly, I think, si Colonel Mike Logico po, no, yung executive agent po ng Balikatan, nasabi naman po niya that this exercises are not directed against any one particular country because, again, this is an annual exercise that we do hold with our ally, the United States, and other like-minded countries. I think currently po meron po tayong kasamang, I think, French contingent and Australian contingent po. So ang opinion po ko po bilang Pilipino po, sir, I don't think there's anything that we should be worried about these annual exercises, sir. But I would be remiss not to acknowledge that your concerns are valid, sir. So maybe, sir, maybe we could ask if there is a representative from the DND. Maybe they could answer more competently regarding Balikatan, sir. Yun lang po, sir. Thank you po.
Maraming salamat po, ASEC. Total, itinuro na po kayo. <laughs> Yung ating armed services. Opo. Sir, So tunay naman po yung sinabi ni ASEC na for some time, nandiyan na talaga yung balikatan, sir. Hindi naman yan talagang yan naman eh ginagawa na natin talaga yan. Kaya lang, sir, yung po kasing sitwasyon ngayon, yung balikatan nasa West Philippine Sea mismo. Opo, yun po ba sa palagay nyo, sir, hindi yan escalation? Sir, Consultative lang po ito ha.
Sir.
Hindi po ito hearing. Pwede po kayong hindi sumagot. Pwede niyo pong sabihin na national security na yan. Sir, consultative lang po ito. Wala po itong dapat tayong tensyon. Wala, ano lang po ito. Gusto lang natin malaman kung saan po ang direksyon natin.
Yes, sir. Good afternoon po. I'm Colonel Joe R. Herrera, the Chief Public Affairs Division, sir, ng Office of the Deputy for Civil Military Operations. Ang trabaho ko po, sir, ay isang staff at nagbibigay po ng public affairs guidance in terms sa ating mga nangyayari po dito sa ating bansa. Most especially po sa Balikatan. Nasabi nga ni ASEC Andre, this is part of our annual joint military exercise kasama po ang ibang bansa like United States. And this is part of the interoperability. Bilang sundalo, sir, ay nakikita natin kasi dito yung readiness ng ating kasundaluhan. Ito yung pagsasanay, sharing of our lessons sa iba't ibang bansa. At ito ay nakakatulong upang i-enhance ang ating capabilities. At syempre, ang trabaho po ng Armed Forces of the Philippines ay protektahan ang ating bansa, ang ating mga kababayan. At hindi lang naman po ang Balikatan ay nakatutok po dito sa sinasabing war fighting. Ang napaka-importante dito, Your Honor, is the humanitarian assistance and disaster response. Kasi ang bansa natin ay lagi pong may problema sa crisis, disaster. At number one po ang Armed Forces of the Philippines kasamang Philippine National Police sa mga pag-address po nitong disaster. At importante, sir, dito yung pagsasanay dahil kailangan natin ng swift actions pag may crisis. Pagdating naman po sa civil military operations, ito naman po yung pagbibigay ng tulong sa ating mga communities. At alam naman natin, ang Armed Forces of the Philippines ay hindi lang naman po nakatutok sa pagsasanay sa gera, kung hindi pagtulong din ito sa ating mga communities. And I think ito po ang ating mandato bilang mga sundalo, public servant, ay i-enhance po ang ating capability. So yun po, sir, ang ginagawa po natin sa Balikatan.
So, ibig niyo pong sabihin, sir, kahit na nasa West Philippine Sea ngayon yung balikatan natin at nandoon po sa paligid din, hindi po ito local news ha. Ang napanood po natin ay international news na nakamatyag din yung China habang tayo po ay nagbabalikatan. So, wala po tayong dapat ipangamba kahit na nagbabalikatan exercises po kayo at few nautical miles nandun naman yung China nanonood. So wala po tayong dapat ipangamba na merong magkaroon ng pagkakamali o ganun.
Wala po, sir, Your Honor.
Okay, opo. Maraming salamat po. Yun din po ang posisyon ng PNP.
Magandang hapon po, Mr. Chair. So yung binanggit po ng Armed Forces of the Philippines, we stand with that position, sir. It comes to the Philippine National Police.
Salamat po. Pag tiningnan lang po natin kasi ano, pagka nandun lang tayo sa scope ng domestic, mukha talagang wala naman tayong dapat ipangamba kung domestic. Kung ang problema lang ay sabihin natin diyan sa West Philippine Sea, domestic yan. Pag tiningnan natin, o de, meron kaming issue sa EEZ namin at itong kapitbahay namin, yung Chinese, nakikipag-agawan dito sa amin. O sige, domestic yan. Pero merong kasing perspective ng ano eh, ng international perspektibo ng international na po, no, sapagkat katulad po noong isang araw lang, napanood ko naman sa Indian News, Indian News. Tayo naman po ngayon ang headline. Pilipinas na naman ang headline. Sa Indian po ito ha, Indian News. Sa kadahilanan tayo ang headline sapagkat na-involve tayo sa hidwaan din ng India at China. Kasi meron din silang border issue. Tapos tayo ay bumili ng BrahMos missile sa India. So ang India, doon sa kanilang pagbabalita, sinasabi nila na tayo ay ally na nila. <laughs> Naging ano yung perspective, ano, lumaki. Lumaki yung perspective na ang Pilipinas, ally na natin ng India, ally natin ng Amerikano, ally natin ang Japan, naging ally na rin natin yung ibang European countries dahil dito sa nangyayari na hindi po kami kontra, sir. Wala po kaming dito sa Senado, kami 100% nakasuporta sa modernization ng armed forces. Ano? Tinitingnan lang po natin yung scope kasi kaya po tayo nag-uusap dito para lang iisa lang yung messaging natin. Kasi sa international news, masyado na tayo na yung ano eh. Pangatlo. Una, Russia and Ukraine. Pangalawa, Israel and Iran. Pangatlo na po tayo sa inaasahan nila na magkakaroon ng conflict. So, paano natin to, sir, i-handle sa ating mga kababayan na hindi na lang ito domestic, international na tayo. Sikat na sikat na tayo mga Pinoy na naman sa usapin na to. Paano natin ito ibabalita sa ating mga kababayan na okay, maging kalmado tayo, pero di ba tayo dapat maghanda? Hindi ba natin to kailangan yung ating mga normal na kababayan ay sabihan natin na halimbawa lang magkaroon ng anumang kaguluhan, saan sila pupunta? Sino ang ating mga emergency services? Kasi sa ibang bansa ho, sa totoo lang ha, pagka, wag na tayong lumayo. Total, idol naman natin ang Korea. Nakiki-idol na rin ako kasi yung asawa ko, masyadong Korean novela yun eh. Ang mga Korean, handa po sila anytime. Kapag tumunog yung kanilang warning, ano, alam na nila yung gagawin nila. Pero hindi ba tayo sa ngayon, dapat yata, sir, alam na natin yun. Alam na ng taong bayan natin kung ano ang direksyonan natin. Kasi parang tayo na lang, Pilipinas na lang po yung <laughs> hindi nakakaramdam ng heat.
Yung buong mundo, nararamdaman nila buong ASEAN, Singapore, ilang beses nang nagsalita ang Singapore na sinasabi nila mismo na paano papayag ba ang Pilipinas na tayo ang maging well, masakit mang isipin pero wag naman sana. Hindi po ba kailangan na? Yun lang po ang gusto kong maitanong din sa media. Kayo po, sa matagal pong panahon na kayo nagbibigay serbisyo sa taong bayan, hindi po ba dapat na sabihin na natin sa ating mga kababayan na wag naman kayo masyadong relax? Hindi naman natin sinasabing magpanik na kayo. Ayaw naman natin yun dahil hindi naman dapat. Pero hindi ba dapat tayo po ay meron ng mga sa sarili po natin, sa mga network, meron na tayong mga ganito ang paghahanda na pwede nating gawin. Halimbawa, pag meron pong parating na malalaking bagyo, naglalabas kayo nun eh. Nakikita ko yun eh. Ito ang mga dapat nating gawin. Meron ka dapat flashlight, meron ka... Hindi pa po dapat open na tayo sa ganung pag-iisip na halimbawa may mangyari, ano ang first step na dapat gawin ng ating mga kababayan? Tanungin ko po ang ating mga network po ah. Opo, Sir Jay.
Salamat po, Mr. Chairman. Mabuti yung binanggit nyo. Meron bang cause o dahilan para magkaroon ng agam-agam? Meron bang dahilan para tayo maging kampante? Gaya na sinasabi ng Presidential Communications Office na pag pinakinggan mo sila, mukhang wala naman tayong dapat ikabahala. However, ano bang nagdudumilat na katotohanan na dapat nating paghandaan? Number one, totoo, taon-taon meron tayong balikatan exercise, Colonel General. Pero bakit ngayon sobrang dami? Bakit sobrang dami ng sundalo na dumating? Bakit sobrang dami ng eroplano? Bakit yung Calayan Island na dati pag pumunta ka roon, parang paraiso, pwede ka mamulot ng isda. Nandun ngayon yung mga sundalong Amerikano at iba pa. Bakit may mga lumalabas sa, ako to puro bakit lang sir eh, mula sa mga sources namin na meron na kayong evacuation plan ng mga namatay, mamamatay, ng mga masusugatan. Nilabas ko ito sapagkat meron eh. Ngayon, kinakailangan tapatin natin. Tama yung ano eh, naghahanda tayo eh. Kasi, imagine mo, nandito ang pamilya ko. Nasa bukid ako, nagsasaka. Tapos, Ang pinapakita natin palagi, nagpapaputok tayo, maganda yun. Ang problema, pag nagkamali, para tayong nag-uudyok. O China, meron kaming ganito. Pag tinira nyo kami, meron kaming pantapat sa inyo. Eh, which is far from the truth. Wala naman tayong pantapat eh. Yung dumating na BrahMos, pa-practice yun. Hindi naman yung panggera eh. Yung paggawa ng BrahMos sa Zambales, hindi pa ho tapos. Yung tie-up ng armed forces doon sa supplier. Alam ko po ito, kliyente ko yun eh. So, ang hinihingi lang ng mamamayan, tayo sa media is tapatin nyo kami, sabihan nyo kami, ano bang kalagayan? Wala namang masama eh. Kung kinakailangan maghanda tayo sa gera, maghanda tayo. Hindi yung pag pumutok, anak ng toko, hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Di ba? Mas mabuti na yan. Ngayon, pagdating doon sa sinasabi ng aming mga kasama rito, si Ka Reggie, importante may kumukumpas sa gobyerno. Ako natutuwa, nakita ko si Secretary Sonny. Ito magaling kumumpas nung panahon ni President PNoy. Kahit gano'n nakalaki problema, pag kinumpas niya, sumusunod yung banda. So, siguro marami tayong matututunan sa kanya. In the meantime, yun lang ang hinihiling namin sa defense and security component of the government to be upfront and truthful. Kasi kapareho niyan, may nababalitaan kami magagawa ng pier sa Batanes. Hindi naman EDCA site ang Batanes. Bakit meron ganon? Di ba? So, nagpapadala ito ng iba't ibang signal na hindi na pwedeng bumibalita dahil nangyayari. Pag binalita mo naman, baka mag-create ka ng panic. Pag hindi mo binalita at pumutok, sisisihin, eh tatangan nyo sa media eh. <clears throat> Hindi nyo sinabi. So, ngayon kami po sa maliit na network, hindi na kailangan sabihan kung anong maitutulong namin. Ginawa na namin yan maraming pagkakataon. Nung panahon na walang gustong mag-host ng mga debate sa politika, kami lang ang nag-host. Walang bayad, walang ginastos ang gobyerno, ni isang kusing. Kaya pagdating ho sa pagtulong sa gobyerno, eh hindi na ho kinakailangan ipagtanong pa yan. Kasi sabi nga ng mga kasama ko rito, matagal na sa broadcast, sa lahat ho ng prangkisa namin, automatic yon. Pero yung digital na sinasabi ni Ka Reggie, yun ho dapat talagang ayusin na. Kasi isang pindot lang yun, sabay-sabay maririnig na sa lahat ng himpilan. Yung broadcast, automatic po yun, nasa mga prangkisa namin yun. Salamat po.